So, ito yung ating harvest na bayabas.
Hello, hello! Good afternoon. So ngayon, tingnan nyo, oh, may basket ako. Akala mo naman eh marami akong iha-harvest. Actually ngayon, magha-harvest tayo ng ating bayabas. Kasi nga inunahan ako ni Hubby kaninang umaga. May kinuha siya. Kaya sabi ko, wag mong ubusin at magha-harvest ako ngayon. So tara na at i-harvest natin yung ating bayabas. Let's see kung marami pa rin siyang bunga.
So, ayan ano, harvest, harvest. Actually, dito pa lang ako eh, nakikita ko na yung ating bayabas. <laughs> So, ayan, sobrang favorite ko talaga itong ating bayabas, ano. Kasi doon sa dating bahay namin, meron kaming dalawang puno ng bayabas. Usually, ganitong man siya nagbubunga, ano. Kaya binabantayan ko talaga yun. Bilang na bilang ko yun. So, ayan, oh. Oh, diba? Grabe, sobrang bango. Ayan yung bunga niya. Actually, yung iba medyo maliliit, pero ang bango na niya, oh, ayan. Oh, diba? Yan ang bunga niya. So, mukhang marami-rami tayong maha-harvest ngayon. So, ayan. So, ayan ano. Dati, hindi natin mapapansin yung mga bunga niya. Pero ngayong hinog na siya. Ayan. Hindi ko akalain na marami pala siyang bunga. Akala ko konti lang. Although, may kinuha daw si Hubby kaninang umaga, tatlo. So, ayan. Ito ang laki, oh. Ayan, kukunin natin. Ayan. Laki na, oh. Tapos, ito din. Ayan. Grabe ang bango dito. Ayan. So, yung bunga niya, ano, merong maliliit, merong malalaki. So, hopefully, next year, malalaki na ang bunga niya. Gaya nito, oh, hinog na pero maliit. Ayan, ito. Super liit. Ayan. Tapos, meron din siyang malaking bunga. Ayan. Meron din ito, oh, ayan, pero hindi pa hinog. So, kailangan natin sumilip dito sa baba. Baka nagtatago sila. Anyway, dito sa US, guys, yung bayabas, sobrang mahal. Per pound yung binibenta nila sa store, ano. So, usually, mga $3.99 or $4, depende. Ayan. So, ayan. Tapos, ito pa. Ayan. So, ito. Ayan. Oh, grabe ang bango. So, ayan. So, kailangan ito itrim, ano. So, inaantay lang natin mahinog yung kanyang mga bunga para itrim siya ni Hubby. Ayan.
Oh, tingnan natin dito sa baba. Ayan. Meron naman pero hindi pa hinog. Ayan. So meron pa siyang bunga, mangilan-ngilan pero hindi pa hinog. So ayan ano, I think yan lang yung bunga niya. Wala na akong makita eh. So yeah. Sobrang bushy niya. So kailangan itong itrim. So ayan. So ayan ano, wala nang bunga. Wala na siyang hinog na bunga. Although meron mangilan-ngilan yung hindi pa hinog. So ayan, ito yung ating na-harvest. So ayan, so saktong-sakto yung sarap na ito. Lalo crunchy pa. So ayan. So ayan. So magtingin din tayo dito ano. So ayan, yung upo natin meron pa. So far yan na lang. Yan na lang yung bunga niya ano. So ayan. Tingin tayo dito. Check ko lang yung ating persimmon ano. So ayan. Oh, ayan yung ating persimmon. Apat lang yung bunga. Actually, pwede na itong i-harvest ano, pero marami pa tayong persimmon dahil nga galing tayo dun sa sister-in-law ko last week. Marami kaming pinitas na persimmon. So, ayan. So, ayan. Saktong-sakto ito next week, ano. Ayan. Ayan. Saktong-sakto yan next week. Hinog na ito. I mean, super hinog na. Ayan. Grabe ang bango ng bayabas, guys. Super naamoy ko siya. So, ayan. Meron na tayong pang merienda. O, diba? Kapag may tinanim talaga, meron tayong aanihin. So, ayan.
You want something? You better pick before... <gasps> Okay. So, ito oh, nahugasan ko na siya. Kaya grabe oh. Kumuha na si Hubby doon sa hinarvest natin bago ko daw maubos. Kasi alam niya kasing favorite ko tong bayabas. So, ayan oh. Tinanggal ko lang yung kanyang dulo. Alam mo yung parang apple guava doon sa Pilipinas, parang ganun. Makapal yung balat niya. Makapal yung balat niya, tapos parang halos walang laman na yan.
So, ayan. Halos naubos ko na. Yan, di ba? Yan ang kagandahan pag may tanim. Pag nagbunga, harvest, harvest na lang. Di ba? Anytime na mag-crave ka, pag may bunga, mag-harvest ka na lang. Kaya ito, pag bibilhin mo sa store, sobrang mahal talaga ng bayabas dito. Tapos, yung mga nabebenta pa sa store, hindi pa makinis. Minsan may mga gusgus na parang hindi ka matatakam eh. Mga ganun. Oo, ang kinis. So, yun lang. Share ko lang. Bye-bye.